Dumalo ang nine Civil Military Operations Battalion sa third quarter meeting ng Inter-Agency Committee on Anti-Illegal Drugs Advocacy Cluster na ginanap sa Department of Interior and Local Government Regional Office five sa Legazpi City, Albay noong ikatatlumpu ng Setyembre. Si Lieutenant Colonel Genevee Dañas, ang Battalion Commander ng unit na ito, ay dumalo sa aktibidad sa ngalan ni Major General Noe Alberto Peñafiel, ang commander ng ninth Infantry Division. Ang kaganapan ay nagsilbing plataporma para sa mga ahensya na magbahagi ng best practices, mga estratehiya at palakasin ang koordinasyon ng adbokasiya. Bigyang diin ng mga talakayan ang kahalagahan ng aktibong kampanya sa impormasyon at mga programang nakabatay sa komunidad bilang pangunahing bahagi ng komprehensibong diskarte ng pamahalaan sa pagtugon sa mga alalahanin sa ilegal na droga. Dumalo sa pulong ang mga kinatawan mula sa lokal na ahensya ng gobyerno upang bigyang diin ang magkakaibang partisipasyon sa whole of government approach sa pagtugon sa maraming aspeto ng isyu ng ilegal na droga. Ang Kaagapay Battalion ay patuloy na gumaganap ng mahalagang papel sa pagsuporta sa mga pagsusumikap ng gobyerno laban sa ilegal na droga, kung saan ang civil military operations ay nagsisilbing isang epektibong kasangkapan para sa pagpapataas ng kamalayan at pagpapaunlad ng katatagan ng komunidad laban sa banta ng ilegal na droga. Ito si Kaagapay Arnold para sa Kaagapay News Online.